Nakaramdam ng kilabot ang isang babae sa La Union nang may makita raw itong kumikislot-kislot na uod na tila ba merong buntot. Ano kaya ito? Kuya Kim, ano na?
Ang mantsa ng damit, kaya raw labhan ni Esperanza. Pero ang kanyang takot nang makita ang uod na ito na kumikislot-kislot at meron pang buntot. Mahirap daw burahin.
Nagtataka ako, may mahaba siyang buntot.
Ang uod, naispatan daw niya sa poso nilang ito sa San Fernando, La Union.
Naglalaba po ako nung time na yun eh. May nakita po akong gumagalaw-galaw dun sa may mga naipong tubig. Last night, chinek ko ulit. Mas madami sila. Tapos napansin ko din, yung buntot nila, nakalagay lang sa surface ng ano, siguro dun sila nag-breed or dun sila humihinga sa buntot na yon.
Para mabigyan linaw, ang nakuha na niyang video, ipinost niya sa isang Facebook group.
Talagang nagre-react yung mga tao dun eh.
Ano nga bang nakita ni Esperanza habang siya'y naglalaba?
Kuya Kim, ano na?
Ang tawag sa nakita ni Esperanza, rat-tailed maggot. Isa itong larva na kapag tumanda, nagiging isang klase ng langaw. Ang Eristalis tenax o drone fly.
Tinawag na drone fly kasi kahawig siya ng drone ng honeybee. Hindi siya peste, di ba? Mako-consider nga natin siyang beneficial organism kasi pollinator siya.
Kaya naman tinawag na rat-tailed maggot dahil meron tong tila mahabang buntot na parang sa daga. Pero hindi ito buntot kundi isang breathing tube.
Ito ay tube na ginagamit nila para makahinga sila sa tubig. It can extend up to like 10 times the length of the body such that makarating yung tip sa air para makuha niyo yung air sa labas.
Hindi naman daw delikado sa ating mga tao ang mga rat-tailed maggot. Pero dahil nabubuhay ang mga ito sa maruruming tubig, maaari silang magdala ng bakterya na pwedeng magkontamina sa ating pagkain o inumin. Kaya para maiwasan mangyari ito, dapat panatilihin nating malinis ang ating kapaligiran.
Posibleng present na rin doon ang mga lamok, ang mga langaw, and eventually i-invite niyan ang mga daga, ang mga ipis. Ang makakapag-correct nito ay yung sufficient na sanitation. Hindi man siya peste, but again, this is an indicator that we have a problem in our water.
Laging tandaan, importante ang may alam. Ako po si Kuya Kim at sagot ko kayo, 24 Oras.